Sino may sabi?
Kain po tayo.
Kain po tayo, meryenda po tayo.
Kain tayo ng pansit.
Luto ni?
Luto ni Jowa. Yan, kumpleto ang sahog niya na gulay. Gulay is life.
Sarap maluto ka, Jowa.
Oo naman. Alam mo, may sa asawa na uslap yung kakaluto, lalo yung nagluto.
Di ba?
Kahit mag-isa ang asawa, basta masarap magluto.
Ayan.
Pumunta pa ako sa palengke.